Ang dahilan kung bakit sinimula ng diktador ng Russia na si Vladimir Putin ang malawakang digmaan laban sa Ukraine ay ang Poland at mga bansa sa Baltics. Ayon sa ulat, kamakailan ay nagbigay ng ganitong pahayag si dating Chancellor ng Germany, Angela Merkel. Kapansin-pansin, sinabi ni Merkel ito sa panayam ng isang Hungarian na publikasyon. Sa Poland at Estonia, mariin nilang sinagot si Merkel na anila ay isa sa mga German na politiko na pinakanakasama sa Europa nitong mga nakaraang siglo. At ang mga Polish ay tapat na sumagot na hindi nila kailanman tinanggap ang desisyon ng Germany na makipaglapit sa Russia. Pero ngayong medyo humupa na ang emosyon, gusto kong makipag-usap sa inyo sa episode na ito. Si Angela Merkel ay talagang ibinunton ang bahagi ng sisi sa digmaan ng Russia laban sa Ukraine sa Poland at mga bansang Baltic. Ano ang nasa likod ng mga headline at ano talaga ang sinabi ng dating Chancellor ng Germany sa Hungary at ano ang hindi niya sinabi? Dahil may mga bagay talagang dapat pag-usapan dito. Kaya nga, dahil karamihan ng mga nanonood sa YouTube channel na ito ay mga critical mag-isip. Kaya mga kaibigan, ang pangalan ko ay Alexi Pechii. Ngayon ay ikapito pa ng Oktubre sa ating kalendaryo. Ngayon na medyo humupa na ang emosyon, halina't alamin natin kung ano nga ba ang sinabi ni Angela Merkel. Bakit masaya ang reaksyon ng Kremlin dito? At bakit maraming sinabi niya ang naiba ang kahulugan? Diretso kong sasabihin, hindi ko layuning ipagtanggol si Angela Merkel. Pero bago tayo magsimula, gusto kong ipaalala na sa YouTube channel na ito, araw-araw ay may lumalabas na ilang balita at mga analytical na kwento. Kaya mag-subscribe kayo sa YouTube channel na ito, paki-like din at mag-iwan ng kahit anong mahaba-habang komento sa episode na ito. Malaking tulong ito para sa pag-promote ng video sa YouTube. Kung nais ninyong suportahan ang YouTube channel na ito, pwede kayong mag-donate. Sa description ng video, nakalagay na suportahan ang YouTube channel ni Alexi Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na komportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Sige, pag-usapan natin isa-isa. Unahin natin ang facts, walang analysis, itatala lang kung ano ang nangyari. Ang dating kansilyer ng Alemanya na si Angela Merkel ay nagsabi na ang Poland at mga bansang Baltiko ay may kolektibong responsibilidad sa pagpigil kay Putin sa Ukraine. Sa isang panayam sa Hungarian na publikasyong Partisan, sinabi niya na ang posisyon ng mga bansang ito ang nagdulot ng paglala ng relasyon sa pagitan ng European Union at Russia, na sa huli ay naging sanhi ng digmaan sa Ukraine. Ikinuwento ni Merkel na noong dalawang libo at dalawampu't isa ay sinubukan niyang magtatag ng bagong format ng direktang negosasyon ng European Union kay Vladimir Putin dahil ayon sa kanyang pag-amin, hindi na sineseryoso ni Putin ang mga kasunduang Minsk. Ayon sa dating Chancellor ng Germany, tumutol dito ang Poland, Lithuania, Latvia at Estonia. Ayon sa kanya, dahil sa takot na baka mawalan tayo ng iisang pulisya pagdating sa Russia. Ilalahad ko ang pahayag ni Angela Merkel. Ayon sa maraming media outlet, Hindi ito natupad, kaya iniwan ko ang posisyon ko at nagsimula ang agresyon ni Putin. Naapektuhan ng COVID labinsiyam pandemic ang pagsisimula ng digmaan sa Ukraine. Hindi na kami nagkikita dahil natatakot si Putin sa coronavirus. Kung hindi kayo makakapagkita at makakapag-usap ng harapan tungkol sa mga hindi pagkakaunawaan, hindi kayo makakahanap ng mga bagong kompromiso. Dito ko agad babanggitin na si Angela Merkel, sa hindi malamang dahilan, ay hindi binanggit na habang umiiral ang Minsk agreements mula dalawang libo at labinlima hanggang dalawang libo at dalawampu't isa ipinagpatuloy ng Russia ang digmaan sa Donbass. Nagsimula na ang paghahanda para sa malawakang pananakop noong tagsibol ng dalawang libo at dalawampu't isa bago pa siya umalis sa politika. Pero sa ngayon, mga katotohanan lang muna. Naglabas ng reaksyon ang Poland at Estonia sa pahayag ni dating Alemanya Kansilyer Angela Merkel. Ayon kay Marko Mihkelson, tagapangulo ng Komite sa Ugnayang Panlabas ng Parlamento ng Estonia, ang pahayag ni Merkel ay nagpapalabo sa kanyang panunungkulan bilang kansilyer. Nagbigay rin ng matinding pahayag si dating punong ministro ng Poland na si Mateusz Morawiecki. Narito ang kanyang sinabi. Pinatunayan ni Angela Merkel sa kanyang panayam na isa siya sa mga Aleman na politiko na pinakanakapinsala sa Europa nitong nakaraang siglo. Tumugon din ang ministro ng Ugnayang Panlabas ng Poland na si Markom Sikorowski sa pahayag ni dating Chancellor ng Germany, Angela Merkel, na di umano'y sinisisi ang Warsaw, Lithuania at Latvia sa pagsisimula ng malawakang digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Ayon sa pinuno ng, ng kagawaran ng Ugnayang Panlabas ng Poland, ito ay kasing totoo ng sinabi ng dating Chancellor ng Germany na walang tumutol sa Nord Stream mula sa gitnang Europa. Totoo, sinabi ni Merkel na hindi dapat isisi sa Germany ang lahat ngayon. Noong gustong itayo ang Nord Stream kasama ang mga Ruso, wala namang tumutol. Dito sumagot si Sikorowski ng, at quote, "Siyempre, totoo naman talaga yan. Tingnan ninyo kung paano tumugon ang pamahalaang Aleman sa sinabi ko noong dalawang libo at pito tungkol sa hindi namin gusto ang mga kasunduang ginagawa nang hindi kami kinokonsulta." Kaya mukhang nakalimutan ng Chancellor kung paano tumugon ang sarili niyang pamahalaan sa mga protesta natin. Idinagdag pa niya sa parehong panayam na ayon sa dating Chancellor ng Alemanya, ang kawalan ng nagkakaisang pulisya ng Europa sa Russia ay maaaring humantong sa pananakop sa Ukraine. Parang habang ang iba ay nakikipagkalakalan sa Russia, ang iba naman ay tutol dito at kung ano-ano pa. Sabi niya, kung lahat ay nagkalakalan, baka mas naging maayos. Nag-react din si Putin sa kontrobersyal na panayam ni Angela Merkel. At ngayon, ayon kay Peskov, sinasabi ng mga Ruso na ang walang kwentang pulisya ng mga bansa sa Baltics ang naging dahilan kung bakit naging bihag ng Warsaw at ng mga bansa sa Baltics ang European Union at Brussels. Nagustuhan ng Kremlin ang sinabi ni Merkel. Sabi nila, maganda ang pahayag niya at hindi sila ang nagsimula ng giyera, kundi yung kabilang panig. At ngayon, lilipat na tayo sa pagsusuri.
Saan galing ang impormasyong si Angela Merkel ang nagbintang sa Poland at mga bansang Baltiko kaugnay sa digmaan ng Russia at Ukraine? Lumabas noong Oktubre anim sa website ng Bild ang isang artikulo na may ganitong pamagat. Saan at bakit ginawa ni Merkel ang pahayag na iyon? Dito nagsisimula ang pinakakapanapanabik na bahagi. Nagbigay ng panayam si Angela Merkel sa Hungarian na pro-gobyernong portal na Partisan, na mahusay na naglalarawan ng Russian na Orthodoxy. At bakit nga ba nagbigay ng panayam si Merkel? Bakit bigla siyang natahimik? Tahimik, lumitaw, nagpanayam. Simple lang. Nagbigay ng panayam si Merkel noong kamakailang pagbisita niya sa Budapest bilang bahagi ng promo tour ng kanyang librong Mga Alaala. Ang iskandalo sa may akda. Epektibong promo ba ito para sa libro? Oh, napakagandang promo ito. Tingnan ninyo ang ingay sa paligid ni Merkel nitong mga nakaraang araw. Habang ibinebenta niya ang kanyang bagong libro, magandang public relations move, may bago ba talagang ibinunyag si Merkel tungkol sa digmaan ng Russia at Ukraine na ngayon lang niya sinabi? Una, kung papakinggan mo ang panayam, wala kang maririnig na pahayag ukol sa kasalanan ng Poland at Baltic na mga bansa. Gaya ng isinulat ni Bild, lahat ng mga sipi, kabilang na ang binanggit ko kanina, ay interpretasyon ng pahayagang Bild. Kung titingnan mo ang orihinal na artikulo, malinaw sa ibaba na ito ay tungkol sa hindi direktang paratang. Ano nga ba talaga ang sinabi ni Merkel? Sa totoo lang, sinisiguro ni Merkel na noong dalawang libo at dalawampu't isa ay wala nang bisa ang mga kasunduang Minsk. Walang totoong nagseryoso sa mga iyon, lalo na si Vladimir. Kaya naman si Merkel ay naghahanap ng bagong paraan ng negosasyon. Doon, iminungkahi ni Merkel na muling magdaos ng European Union Russia Summit kasama si Macron. Ang ganitong pagpupulong ay hindi na isinasagawa mula dalawang libo at labing apat matapos ang aneksasyon ng Crimea. Pero ang ideya ng bagong summit na ito ay hindi sinuportahan sa summit ng European Union. Una sa lahat, hindi ito nagustuhan ng Poland at ng mga bansa sa Baltic. At pagkatapos noon, umalis na sa kapangyarihan si Merkel at sumalakay si Putin sa Ukraine. Sa totoo lang, ilang beses ring inakusahan ni Merkel ang Moscow sa pagsisimula ng digmaan habang ini-interview siya. Sa kabuuan, mensahe ni Merkel, ang bagong negosasyon kay Putin noong dalawang libo at dalawampu't isang sanay naging pagkakataon para maiwasan ang digmaan. Pero kung gaano ito katotoo, hindi na natin malalaman. Iyon lang. Dito, ipinaalala ko na binatikos ni Volodymyr Zelensky, presidente ng Ukraine, ang mungkahi ni Merkel at tinawag itong hindi makatarungan.
Sabi niya, paano makikipag-usap sa diktador kung may dala siyang sundalo sa aming hangganan? Nangyari ito habang may pangamba ng malawakang pananakop ng Russia sa Ukraine na lumitaw noong tagsibol. Dalawang libo at dalawampu't isang nagpadala ang Russia ng sundalo sa hangganan ng Ukraine, ngunit ilan lang ang inalis nila. Si Merkel mismo noong panahong iyon ay isang lider na ang impluensya sa politika sa Europa at sa mundo ay humihina na. Ilang araw na lang bago ang halalan sa Bundestag na hindi na niya sinalihan. At dito, nararamdaman ko na agad ang mga komentaryo na tiyak na binayaran si Pechiy. Pinagtatanggol niya si Angela Merkel. Hindi siya sumunod sa karamihan. Sa halip, pilit niyang unawain ang mga bagay. Madalas akong makakita ng ganitong komento mula sa mga taong hindi talaga nanonood ng video o unang bahagi lang ang pinapanood. Kaya para sa mga matitibay at kritikal mag-isip na manonood, lilipat na tayo sa ikalawang bahagi. Mahalagang banggitin na mula noon ay hindi nagbago ang pananaw ni Angela Merkel, nanatili siyang Putin Forstein. Susunod nating tatalakayin ang mga hindi sinabi ni Merkel. Naniniwala siyang tama lahat ng ginawa niya, na isinulat pa niya sa kanyang libro. Inulit ni Angela Merkel ang dati niyang sinabi na kahit nilabag ng Russia ang Minsk agreements, nagbigay pa rin ito ng oras sa Ukraine. Parang sinadya iyon, pero anong klaseng oras ang naibigay nito sa Ukraine? Hindi binanggit ni Merkel, tulad din ng hindi pagbanggit sa mga kumot at helmet na ipinadala ng Germany sa sandatahang lakas ng Ukraine noong simula ng digmaan. Patuloy pa ring naniniwala si Merkel sa lakas ng diplomasya. Hanggang ngayon, pinaninindigan pa rin niya na dapat makipag-usap sa mga Ruso at hindi lang puro paggamit ng puwersang pananakot laban sa kanila. Ngunit hindi rin binanggit ni Merkel na ang mga pagsisikap ni Pangulong Donald Trump at muling pagbubukas ng ugnayan ay hindi napigilan ang digmaan ng Russia sa Ukraine. Si Trump nga mismo ang nakipag-usap sa mga Ruso, pero hindi ito nakatulong. Hindi rin binanggit ni Angela Merkel na bago sakupin ng Russia ang Ukraine, marami nang naging ugnayan, ngunit nagpatuloy pa rin at nauwi sa ganap na digmaan. Maraming mga lider sa kanluran, kabilang na ang pumalit sa kanya bilang kansilyer na si Friedrich O. Pasensya, nagkita rin si Olaf Scholz kay Vladimir Putin. Nagkaroon ng summit sina Putin at ang presidente ng Estados Unidos na si Joe Biden noong Hunyo dalawang libo at dalawampu't isa sa Geneva. At nagkaroon din ng mga negosasyon doon, ilang linggo bago ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine sa antas ng Russia-NATO, Russia-United States of America. Ibig sabihin, tingnan mo, gaano karaming negosasyon ang naganap noong dalawang libo at dalawampu't isang May, hiwalay na negosasyon sina Putin at Biden, may hiwalay na summit ng Russia, may hiwalay na Russia-NATO, may hiwalay na summit ng Russia-United States of America. May kahit ano ba sa mga ito ang nakapigil kay Putin? Wala. Ibig sabihin, hindi nakatulong ang mga pag-uusap. Sabi pa ni Merkel, kung dumalo si Putin sa G dalawampu Summit sa Roma noong Oktubre dalawang libo At dalawampu't isa baka hindi na nagkaroon ng digmaan. Sabi niya, natakot si Putin dahil sa COVID kaya hindi siya pumunta sa G dalawampu at nagsimula ng digmaan. Pero hindi niya binanggit na halos sa parehong panahon, nagsimula ng lantaran ang mga kanluraning intelihensya na iulat ang paghahanda ng Russia para sa malawakang pananakop sa Ukraine. Sa kabuuan, wala namang bagong sinabi si Merkel sa panayam na ito. Ang kanyang posisyon tungkol sa Ukraine ay kapareho ng ilang beses nang sinabi ni Olaf Scholz, hindi dapat manalo ang Russia sa digmaan at dapat manatiling soberano at malayang bansa ang Ukraine. Ngunit, gaya ng naririnig ninyo, wala ni isang salita tungkol sa tagumpay ng Ukraine, ni doon, ni dito. Magbigay ng opinyon at isulat ang saloobin sa mga komento sa ibaba ng episode na ito. Paki-subscribe, like at pindutin ang kampanilya para maabisuhan sa bagong episodes. Iyan lang po. Ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.